Camping, call me Jandy at ito ang aking wild confession. Nag-camping kami ng tropa sa bundok. Ang tagal naming inantay tong trip na to. Bonfire, kwentuhan, kalokohan. Lahat kami excited. Kasama ko syempre si jowa ko. Pero dahil mixed group, hiwa-hiwalay ang tent. Kami, pinagsama sa maliit na two-person tent. Sakto lang, siksikan, dikit, walang espasyo para sa hiya. Walang... Bandang one A M, tahimik na ang paligid. Maririnig mo lang ‘yung tunog ng hangin at huni ng kuliglig. Sa loob ng tent, nakatalikod ako sa kanya, nakatalukbong ng kumot. Pero ramdam ko ‘yung mainit na hininga niya sa batok ko. Lumapat ‘yung braso niya sa bewang ko. Yung palad niya, gumapang papasok sa loob ng jacket ko. Dumiretso sa tiyan, tapos dahan-dahang bumaba. Naramdaman ko ang kamay niya sa pagitan ng hita ko. Hinawi niya ‘yung panloob ko sa gilid tapos hinimas ang hiwa ng tilapia ko, basa na pala. Hindi kami nag-usap, pero parehong alam kung saan papunta ‘yung ginagawa namin. Pumihit ako, humarap sa kanya. Tumingin siya sa akin habang binababa niya ‘yung shorts niya. Ako naman, binuka ko lang ‘yung hita ko habang tinutok niya ‘yung talong niya sa hiwa ng tilapia ko. Mainit ang ulo ng talong niya, matigas, matambok. Ramdam ko ‘yung pressure habang dahan-dahan niyang ipinapasok ang talong niya sa hiwa ng tilapia ko. Mabagal, paunti-unti. Pinupuno niya ako habang ang kamay niya nakahawak sa pisngi ng backdoor ko. Napakagat ako sa labi habang pinipigilan ang on girl. Hindi pwedeng marinig kami. Pero sa loob ng tent na yon, bawat in and out niya, ramdam ko sa loob, sa katawan, sa dibdib. Nang tuluyang makapasok ang talong niya, kumapit ako sa likod niya. Dahan-dahan ang kaldag niya, mabagal pero madiin, sagad. Siksikan ng tent pero gumagalaw kami, may tunog ng balat sa balat, may kasabay na panginginig ng tuhod. Sa bawat labas-masok, lalong lumalalim ang hinga ko. Yung ganong kiliti sa kalagitnaan ng lamig, para kang sinusunog sa loob. Nagtagal kami, walang salita, walang ingay kundi hingal. At nang maramdaman ko yung pabilis ng galaw niya, sinabayan ko. Ilang saglit lang, humigpit ang yakap niya sabay na pabuntong hininga. Kumatas ang talong niya sabay sa paggata ng tilapia ko. Nagkayakap lang kami habang pawisan sa ilalim ng makapal na kumot. Sa labas malamig, sa loob ng tent mainit. Hindi ko na maalala kung paano ako nakatulog. Pero paggising ko, yung mga kasama naming nanginginig pa rin sa lamig. Eh kami? Wala. Sabay kaming mainit na mainit kahit wala ng bonfire. Ha ha ha.